Rebeldeng grupo ng Houthi, nagpakitang gilas noong naghasik ng lagim ang Hamas sa Israel. Umaatake sa mga cargo ship na dumadaan sa Red Sea bilang suporta sa layunin ng Hamas. Nagpahayag ng matinding pagkapuot matapos bombahin ng alyansa ang mga gusaling pangmilitar nito. Nagbanta ng kamatayan para sa Israel at Amerika at nagpakawala ng napakaraming pasabog. Mga drones, anti-ship at ballistic missiles na tatapos sa puwersa ng kanluran. Subalit magugulat ka sa malalaman mo na may isang malaking problema sa mga panlaban ng Houthi, kaya minsan lamang ito tumama sa target. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Libo-libong mga rebeldeng Houthi ang nagprotesta sa gitna ng syudad ng Sana matapos ang pagbobombang ginawa ng alyansa sa mga gusaling pangmilitar ng grupo. Dalawang beses silang nagpaulan ng mga guided missile sa bandang kaliwa ng Yemen upang pulbusin ang mga radar sites, imbakan ng sandata, base militar, training facilities at mga paliparan. Ang napakalaking protesta ay narinig sa buong mundo at tila yumanig sa maraming nakasaksi. Inulat ng WION News na ang protesta ay naganap sa ilang syudad ng Yemen matapos lang ang pag-atake ng Estados Unidos at Britanya, at ang sinisigaw ng mga rebelde ay paghihiganti laban sa hindi makatarungang pag-atake sa kanila. Ayon sa tagapag-ulat na panig sa Hamas na Hindustan Times, isang napakalaking paghihiganti ang gagawin ng Houthi kasunod ng pag-atake sa kanila. Subalit may kakayahan ba ang samahan na maghiganti laban sa alyansa? Ayon sa The Conversation, mayroong mga 20,000 sundalo ang grupo at ang bilang ay patuloy na lumalaki taon-taon. Ang sabi ng NDTV hinggil sa lakas militar ng Houthi, na mula pa noong taong 2014 ay nagpapalakas na ng kakayahan ng grupo. Marami na itong nakamkam na sandata, armas at mga sasakyan mula nung ito ay naitaguyod. Sa tulong ng bansang Iran, dumami ang mga rockets at missiles nito at sa mga nasamsam mula sa mga kalaban, parami ng parami ang hawak nitong armas.
Sa listahan ng napakaraming pasabog ay mga anti-tank rockets na nagpasabog sa mga 20 tangke ng Saudi noong taong 2016. Marami itong mga RPGs o yung mga parang bazooka na kadalasan ay may parte na gawa sa Iran. Kung matatandaan, binalita ng Reuters na mula pa noong taong 2015, gumamit ang Houthi ng sobra sa 400 mga missiles at 800 mga drones upang tirahin ang Saudi Arabia. Tapos sa Al Jazeera, inulat na mula pa noong taong 2018, inaatake na ng Houthi ang UAE gamit ang napakaraming drones. Taong 2022, inako din ng mga rebelde na pinasabog nito ang mga imbakan ng langis sa Abu Dhabi. Patunay lamang na talagang maraming hawak na pasabog ang grupo. Meron din itong mga ballistic at Scud missiles, ang pinakapangmalayuang missile ng Houthi. Unang ginamit noong taong 2019 para pasabugin ang isang base militar sa bandang kanan ng Saudi Arabia. Pinagyayabang din ng grupo ang kanilang mga cruise missiles na ginamit sa Abha International Airport ng Saudi noong ding 2019. Nasaksihan kamakailan lang na mayroon mga anti-ship missiles ang grupo. Dati na nilang ginagamit ito laban sa mga cargo ships sa Red Sea mula pa noong taong 2015. Marami din silang mga surface-to-air missiles, pang-atake laban sa fighter jets. Ginamit para pasabugin ng ilang drones ng Amerika noong taong 2017 at 2019. Pero nakakatakot man ang mga pasabog ng Houthi, may isa itong mabigat na problema.
It's a narrow strip of water in the Middle East that leads to the Suez Canal, a crucial trade route linking Europe and Asia. But recent attacks.
Bagamat maraming pasabog na hawak ang grupo, ang mga ito ay kadalasan pinaglumaan na ng Iran at yung iba ay teknolohiya na gamit pa noong panahon ng Soviet Russia. May ilan din na pinatatakbo ng lumang semiconductor o lumang microchip, kaya ang malalakas na pasabog ay kadalasan pumapaltos at minsan madaling pasabugin sa ere. Kung maaalala noong ika-10 ng Enero, naglungsad ang Houthi ng pinakamalakas nilang pag-atake sa Red Sea. Marami ang naniniwala na ito ang tatapos sa hukbong pandagat ng alyansa. Binalita sa maraming pahayagan ang sari-saring drones at missiles na pinakawala ng mga rebelde upang ipakita sa buong mundo ang kanilang kakayahang magsagawa ng airstrikes. Pero ang sabi sa Sky News, na walang napalubog ang Houthi ni isang barko. Manalo kaya ang Houthi sa isang malaking digmaan?
Ang pinakamalaking airstrike ng Houthi sa Red Sea ay sinalubong ng harapan ng pinagsamang pwersa ng Amerika at Britanya. Ito nga ang ulat sa NPR na noong ika-10 ng Enero nung nagdungsad ang Houthi ng pinakamalaki nilang pag-atake. Pero wala talaga itong napasabog ni isang barko. Kahit nga ang Hindustan Times na panig sa kanila ay walang inulat na may barkong napalubog. Hindi na ito nakapagtataka dahil kahit noong Oktubre, inulat sa All Arab na napabagsak ng Saudi Arabia ang isang missile ng Houthi na pinalipad papuntang Israel. Tapos buwan din ng Oktubre ang sabi sa AP News na napabagsak ng US military ang ilang missiles at drone ng mga Houthi. Tapos buwan naman ng Nobyembre, binalita sa FDD na binaraan ng Arrow 3 defense system ang isang Houthi missile. Ilan lamang ito sa mga patunay na mahina talaga ang kakayahan ng mga sandata ng grupo dahil luma na ang teknolohiyang ginagamit. Makikita na ang mga ito ay madalas pumapaltos, minsan ay napapasabog. Ganun pa man, madalas na inuulat ng supporter ng Hamas na Hindustan Times na nakakatama nga ang grupo pero ng mga cargo ships na nagkakarga ng mga produkto. Katulad ng binalita noong Disyembre, sinabi na ang unang tagumpay ng grupo ay nung tinamaan ng kanilang missile ang cargo ship ng Maersk na papuntang Ehipto. At noong ika-15 ng Enero, tinamaan din ang barkong Gibraltar Eagle ng Amerika. Meron din itong binalita sa kanilang YouTube channel na natamaan ng USS Laboon, pero makikita sa video na hindi ito napalubog. Ano't ano paman, tila talagang gustong ipakita na may kakayahan sila na makipagsabayan sa alyansa. Sa YouTube ipinalabas na nag-iensayo na ang grupo para sa plano nitong paghiganti sa pagbomba sa kanila noong ika-11 ng Enero. Tinawag itong The Battle of the Promised Conquest and Holy Jihad. Mukhang ang labanan ay isang religious war para sa grupo. Sa video, nagpamalas ang Houthi ng kanilang nakamamangha at napakalaking puwersa. Ang puwersang pinaniniwalaang tatapos sa buong armada na nasa Red Sea. Kasama sa napakalaking puwersa ng Houthi ay mga tatlong tangke, apat na jeep, tatlong maliliit na howitzer at apat na drone operators. Marahil ito lamang ang pinakikita para hindi gaano matakot ang kanilang kalaban. Sa video, paulit-ulit na nire-replay yung nakakasindak na pagbomba nila sa isang bundok at pagpapasabog sa mga sirang sasakyan. May matching epic music pa para ipamalas ang napakagaling na militar. Inulat na ang gagawing paghihiganti ng Houthi ay nakapanlalamig daw ng kalamnan at malaki ang pagbabayaran ng kanilang mga kalaban. Ang sigaw ay "Death to America, Death to Israel." Masamang banta na talaga namang tatago sa puso at nakapangangatog ng tuhod.
Sa kabilang dako naman, ilang milyong mga taga-Yemen ang nagkakandagutom. Ayon sa NPR, kagutuman at kakulangan sa pagkain ay nananatiling malubhang problema para sa milyong-milyong mga nasa Yemen. Hindi lamang ang mamamayan ang nagkakandagutom doon, pati yung mga rebelde ng Houthi. Marahil ang napakalakas at nakasisindak na puwersa na ipinakita sa YouTube ay malakas lang sa kanilang pananaw. Pero sa ngayong makabagong panahon, kailangan ng mabisang military strategy at high-tech na kagamitan upang manalo sa anumang labanan. Marami ang naniniwala na sa katayuan ng Yemen ngayon na milyon-milyon ang nagugutom, kulang sa panggamot at walang maiinom na malinis na tubig dahil walang pondo ang gobyerno. Mapagtatanto na medyo hindi malinaw ang pag-iisip ng mga rebelde. Ang kanilang pagsali sa gera ay magdudulot ng mas malalang sitwasyon para sa kanilang mga pamilya at mga kamag-anak. Manalo man sila sa gyerang ito laban sa alyansa, talo pa rin ang mamamayan. Kung ang sinisigaw nila ay kamatayan sa Amerika at Israel, walang duda, sa labanang ito, milyong-milyong Yemeni ang mauna. Anong aral ang mapupulot dito? Kahit saang anggulo tignan ng sitwasyon, walang panlaban ng Houthi sa makabagong sandata ng alyansa. Totoo na may kargada itong malalakas na pasabog, pero wala ang teknolohiyang makalalamang sa gera. 20,000 man ang bilang ng kanilang sundalo. Isang pindot lang ang katapat ng grupo. Maaaring puno ng katapangan ng puso ng bawat miyembro, pero walang laman ang tiyan nito. Ang masaklap ay, maaaring matulad sa Gaza ang kalagayan ng Yemen. Kung hindi maghuhulos dili ang samahan, mawawasak ang naghihirap nilang bayan at madadamay ang nagugutom nilang kababayan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.